Kaya pagdating naman sa mga flood control, yan may mga reklamo yung ibang residente. Dahil po yung mga gawa ay talagang sabotahe, hindi maayos. Kung makikita nyo po, dapat nga po nabisita nyo yung ano, mga flood control dyan sa uh, ilog. Kasi bagsakan na yun. May mga porsyon lang naman na bumabagsak. Pero yung iba naman, maayos naman. Oh, ang pinaka ano namin, pinaka concern gusto namin maipaabot lalo na sa mga nasyonal na matulungan kami lalo lalo na uh, sa flood control. Kasi dito po sa zone na uno and tres, talagang grabe ng problema. Nagkakapirang bahay na po ang naanod, parang tatlo na ata o apat. Uh, yan ang gusto namin malagyan ng flood control kasi napakalawak na ng ilog. O, kaya sabi ko sa mga nasalanta nung Bagyong Kristine, kasi yung iba naman nakakuha naman ng kaunting benepisyo, yung iba wala. Kaya sabi sa amin nung ano, D S W D, hantay-hantay lang daw. Ya, kaya kami humingi kami ng tulong, lalong-lalo na sa kinauukulan, kagaya sa Bombo Radyo, kung matutulungan tayo, na yung flood control uh, malagyan dito sa Zona three in one. Mahaba po yan, nasa one point five kilometer siguro ang haba. Ayan, malaking tulong yan kung talagang yan. Yan, dinulog na namin yan kay Mayor. Kaya lang, kung sa ngayon na twenty twenty-five, hindi pa naman ma-implement. Kasi ibabudget pa siguro nung twenty percent ng ano, L G U. Pero yung mga residente, dumadaing na po na kung pwede talaga matulungan na. Kasi uh, malaki ng pinsala eh. Kaya uh, malaking tulong po ito na maipabot sa inyo sa mga problema namin dito sa barangay. O, dito po sa ano, sa landslide, nakikita siguro nyo pagdaan nyo, sir, na talagang para halos kalbo na yung bundok kasi landslide na yan nung Bagyong Kristine. Pero nagawa ng paraan, naputol nga yung kalsada, pero nagawa ng paraan na ginawa ng detour para may madadaanan lang itong ano, mga sasakyan, para passable naman. Pero yung ano, D P W H, nakaabang naman lagi yung equipment. Time na mag-ulan ng malakas, mag-landslide, automatic, aalisin ng mga equipment. Kaya para yung ano, passable naman makadaan. Ang rinireklamo dito, sir, yun man lang, may mga project na Hindi nila nagugustuhan.
Mm.
Kaya lang irinereklamo namin yan sa mga contractor or foreman na kung sakali, ayusin naman yung trabaho.
Mm. Mm.
Tama yung mga concern na nakakikita ng trabaho na medyo siguro mahina yung pagkagawa, kaya nagrereklamo naman dito. Sabi ko, gagawa natin ng paraan yan, i-invite natin yung contractor o kaya yung foreman na makausap natin para maayos yung trabaho.
Oo. O sabotahe, mga gano'n or
O may mga sabotaheng trabaho.
Anong paanong paanong sabotahe, sir?
Kumbaga sir, walang tibay.
Walang tibay.
Kaya kung pwede sana, dito sa barangay, bigyan ng parnis copy ng plano para nakikita namin kung yun ba ang planong nakalagay, kung grouted man o may pundasyon o wala, para makita namin.
Mm.
Para kung halimbawa man, makita namin yung trabaho, makita namin na mali doon sa plano, ay di kinakailangan na ipaayos namin yun.
Umaapaw po ba yung tubig?
Hindi naman po umaapaw, kaya lang sa sobrang ulan, medyo na ano yung lupa, bumabagsak talaga.
Na Bumabagsak.
Bumabagsak. Ngayon, ang mga residente namin dito, pag halimbawa may parating na kalamidad, kagaya ng bagyo or uh, sinasabi pa lang na ina-announce pa lang baga, kami nag-advise na kami sa mga residente na kung pwede, mag-evacuate na tayo para ligtas, maya wala tayong maano sa ma casualty.
Mm. Mm, mm.
Kaya ang ginagawa namin, dahil wala pa kaming uh, evacuation center, dito sa barangay, yung iba sa eskwelahan namin pinapa-evacuate yung mga tao.
Mm.
Ngayon, pag halimbawa makusog ang ulan, hindi kami makatawid dahil yung tulay nga naanod na.
Mm.
Pero sa ngayon, pagka ganyan oras na medyo may, mainit, wala naman ba, nakakatawid ang mga tao. Pero pag talagang makusog ang ulan, hindi talaga, hindi talaga makakatawid.
Oo, okey.
Ay nakakaapekto po dahil minsan dinadaanan yan ng mga estudyante.
Mm.
Yung pinaka, ano nila, yung pinaka pathway.
Mm.
Ay kung halimbawa bagsak, anong dadaanan ng ano, residente?
Iyan.
Kaya kung pwede, talagang kami humingi din kami ng ano, saklolo, lalo na sa government, na kung mabisita nila ang ano sitwasyon, bisitahin nila para makita nila kung ano talagang ano nangyayari sa mga, well, lalo ba ngayon si Marcos nga nagbibisita <laughs> ng mga flood control.
Mm. <laughs>
<laughs> Di ba ka umabot sa amin yan, di makita nila kung ano sa, saan depekto yan, kung saan nanggagaling ang problema.
Oo.